So, ayan guys, for today video, dahil nga nagutom kami, no, at saka naboring kami sa loob ng bahay, naglakad-lakad kami dito sa labas, baka sakaling may malamon kami. Oo. <laughs> So, ayan. Napakaganda pala guys ng pine tree. Pine tree ba tawag dyan? Sa ano? Ganyan. Ang ganda niyan pag siguro December lalagyan nila ng Christmas tree, no? And ito pala yung ano, yung highway nila dyan sa Antique, Egaña, Antique. So, and ayan, may elementary school yan, yung natatanaw nyo na yan. O, diba? Diyan nag-aral si Jessie. <laughs> So, ayan, ang inaantay niya na nga ako, no? Stop over, stop over dahil kaka-video.
So, ayan guys, no, lakad-lakad lang kami dito kina Jessie. Kasi boring sa bahay, guys. Ayan pala siya. Aking mahal, taga-bitbit ng bag. <laughs> So, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Huh? Nagpapahangin lang kami sa labas. Pahangin lang sa labas ba, guys? So, itsura ko, guys, so. <laughs> Ano yan? Naghahanap si Jessie ng burger, guys. Burger for sale.
Available.
<laughs> Dito, sa kabila lang naman tinda dito. Oo.
Dalawa eh. Boss!
Ano pala dito? Ayan, guys. Magpuntahan kami. Ano? Ako muna? Woo! <laughs> Road trip with burger! <laughs>
So, ayan guys, habang nag-rides na nga kami papunta doon sa barbecue. And actually, naghanap kami ng barbecue sa kabilang barangay. So, preferred namin na magmotor kasi nga malayo yung kabilang barangay dito kila Jessie. Kasi nga nagutom ang mga person. Oo, food trip. And yan guys.
Malayo pala yun.
So, hindi ko nga in-expect na medyo malalayo pala tong sa kabilang barangay. Oo, sa dadaanan namin yung parang sirang tulay dito sa kanila. And so, ayan na nga guys, no, bukod sa napakaganda ng probinsya talaga guys, dahil ang malalanghap mo talagang hangin is fresh na fresh. O, di ba?
Ah, sa may tulay nga, yung sirang tulay.
So, yun na nga guys, dumaan kami dito sa kinoconstruction na ano, na tulay. O, inaayos to. Eh siguro 10 years from now, okay na tong tulay na to. <laughs> Char. <laughs> So, ayan guys, no.
Buti dito pwede mag-road trip ng walang lisensya.
Inaayos nila to para mas maganda kasi old na tulay na yata to eh. Kaya, ayan, nakita nyo naman, diba?
Pero wag lang dun sa highway, no?
Medyo pangit na yung ano, kapaligiran.
Oo, sa amin din pwede pero wag lang sa highway.
Oo, lubak-lubak na yung daan.
<laughs> May pulis eh. <laughs>
Medyo delikado din dito dumaan lalo na sa gabi. Oo, sabi pa nila may ano daw dito, may mumu.
Mahuli ka? Di ba may lisensya ka na? Ano ka kasi pumupunta ka sa mga ano sa highway.
<laughs> So, ayan guys. Medyo I think malapit-lapit na kami sa aming destination guys. Oo.
Okay naman yung student.
Pero guys, no, bago ko to tapusin, so ayan nga, dahil napakahaba na ng aking video, puputulin ko muna to pansamantala and abang na lang sa pangalawang editing ng video na to guys.
Okay naman yata. Ah, kaya pala. Mag-helmet ka. Mm.
So, thank you so much sa panonood. Bye! Woo!
Meron baga?